Yung yerba buena na yan, nakitaan natin na sa study, sa pain reliever. Ito yung Carmona retusa.
Eh, ano naman po ang benefits?
Anti-colic, anti-spasmodic. Ibig sabihin, pag kinakabagan ka, marami kang gas.
Ano po ang pangalan nitong halaman na ito?
Acapulco. Ano pagka yung medyo makapal na yung kanyang an-an, for example, mabuni, di ba?
So ito po, pwede na ipangpakuluan, pampaligo.
Oo, tapos pwedeng gawin nilang ointment.
Ano ang gamit ng sambong?
Diuretic, pampaihi sa U T I, pampatunaw ng bato sa kidney.
Ba na ba?
Panaba, this is very good. Yung corosolic acid niya, nakikita nila sa diabetes, sa pag-ihi.
Mm. Mm. Mm.
Nilalagay yan sa tsaa, nilalagay sa pangligo ng bagong panganak, sa pangligo ng kagagaling lang sa sakit, sa mga bata.
Mm. Mm.
Kung maniniwala tayo sa halamang gamot, mapapababa natin yung cost ng mga Western medicine. Dahil hindi lahat ng tao sa Pilipinas can afford to buy those medicine, lalo na kung maintenance medicine na yan.
Ito na po yung sinasabi ni Doc na uh, natural pain reliever. Ano pong tawag uli, Doc, sa, pang sa halaman na ito?
Yerba buena.
Yan, ito yung yerba buena.
Yeah. It's a natural pain reliever, no?
Mm. Ayan.
At may study yan, at may dosing yan.
Mm. Mm.
So, hindi, hindi porket naglaga ka, yun na yun. Hindi po.
Mm. Mm.
May study yan, may proper dose yan, kung ilan kailangan mong ilagay sa isang kapsula, paano ang tamang pag-process, paano binibigay, ay very good po as a pain reliever.
Mm. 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 Apo. Ito po bang anong uh, pain reliever na ito eh walang side effect na nakakasira ng liver?
Doon sa aming study, sa nabasa ko, wala.
Mm. Mm. Mm.
<laughs>
Ah, nice.
Kasi yung yerba buena na yan, eh, nakitaan natin na sa study, no, as a medicine, is a pain reliever. So meron na tayong natural pain reliever. Kung masakit ang kalamnan mo, masakit ang katawan mo, uh, dahil sa uh, nabugbog siguro sa isang uh, pagkakataon, sa isang aksidente, pwedeng gamitin yung yerba buena is a medicine. Kagaya ng, uh, for example, nagpabunot ka ng ipin, nanganak ka, post-operative pain, pwedeng gamitin yung yerba buena. So isang malaking uh, opportunity yan, no, for our farmers.
At speaking of pain, masakit na tuhod namin kaya tatayo na kami. <laughs>
Ay, naku.
Ako, aray. <laughs> Hindi ako makabalik.
Aray. <laughs> Wow, very good, Daddy.
So Sir Patrick, ito naman, Ano ang tawag dito?
Okay, ito yung Carmona retusa.
Carmona Retusa.
Retusa. Ito yung tawagin ni Tsaang Gubat or uh, Fukien tea.
Tsaang gubat. Nako, mahirap pa rin Chinese.
Oh, yan, Fukien tea. <laughs> Sabi sabihin, iniinom siya, no, as a tsaa.
Haha.
Kaya nga tsaang gubat.
Aha. Yeah. Fukien tea.
<laughs> Fukien.
Fukien. Parang iba yung tunog eh.
Uh, yan yun. <laughs>
<laughs> Eh, ano naman po ang benefits ng pag-aano nito, inom?
Okay. So sabi nga, nagsimula yan na patsaa-tsaa lang, di ba?
Mhm.
Pero ang pinakamagandang uh, medicinal value na nakita dito, anti-colic, anti-spasmodic.
Ah. Mhm. Mhm.
Ibig sabihin, pag kinakabagan ka, marami kang gas, at masakit ang tiyan mo, umiinom ang mga tao nito.
Mhm. Mhm. Mhm.
Now, since it's a medicine, so five hundred milligram yan.
Ayan. Hmm. Mhm.
O, hanggat sa mawala yung sakit mo, you have to, to take it one tablet.
Hmm. I see. So, sa pag-process nyo, naging tablet or capsule?
Oo. Actually, ang, ang uh, basta pinag-aralan niya ng U P Manila, no, uh, lahat eh tablet form.
Mhm. Tablet form. Yeah.
Oo, but uh, pre, uh, prerogative na siguro ng mga marketing company if they want you to do the tablet or the capsule.
Hmm. Hmm.
Ang kagandahan kasi ng capsule, ilalagay mo lang siya dun sa veggie cup.
Capsule. Mhm. Mas madali yung powder.
Oo, di ba?
Oh.
So yung tablet naman, syempre ihahalo mo pa ng corn, ng starch yan, di ba?
Mhm.
So may mga excipient, no, kung tawagin.
May pang, pang-bonding, no?
Oo, para mag, uh, magdikit-dikit yung ano, yung yung mga plant material.
Mm. Yeah. Mm.
And then, yun, kasi siyempre pagka nasa bottle yan, nagbubungguan yung mga mga tablet, so may tendency na mag-break, di ba?
Mhm. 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 Yes.
So parang akala mo luma pero hindi pala.
Ah.
Oh, so yun.
Ngayon po ba available na to in capsule sa inyo?
Uh, sa mga sa D O H uh, Pitak, no, they have this uh, tablet of uh, Tsaang Gubat, no?
Mhm. Tablets there. Mhm.
But of course, nakikita ko, alam mo market nito, Jay.
Mhm. Mhm.
Ito ho, tingnan nyo, no?
Mhm.
Pagka ito, eh, binigay nyo sa mga hayop na alaga natin, mga pet, no? Ah, kahit na sabihin pang pig yan or aso, pusa, no?
Mhm. Mhm.
So pag kinain nila yan, okay? So ang lasa nito, very suabe lang.
Kakainin ko nga.
Oh. Sige, galing naman sa ano eh. Di ba parang wala, wala anything, di ba?
Hindi naman mapait, hindi mapait. Mm.
Oh, very smooth, no?
Mm. Mm.
Oh, eh sa, sa mga pet, ang pinaka-purpose niya is really intest, di ba? Minsan nagkakasakit sila, may mga intestinal flu, intestinal problem, kasi doon lang sila kumakain sa, minsan sa lupa, di ba?
Mm. Yeah. Mm.
Or napabayaan sa something like that, no?
Mm. Sobrang sa cat food, mm, processed.
Oo, so pag sinasama mo yan doon sa mga pellets nila sa pagkain nila, so ang nangyari is uh, even to antiparasitic.
Mm. Mm.
Okay, so ginaga, ginagamot niya yung ano, yung uh, intestinal uh, uh, system ng digestive system ng mga pet.
Mm.
Oh.
Ayan.
Taking this every day, eh sino ba magkakasakit pag daily mo <laughs> ginaka- iniinom yan?
Mm. For prevention na rin siya.
Oh, prevention, di ba?
Mm. Mm.
Lalo kung wala, ang hirap kasi ng hospitalization.
Mm.
Andiyan naman sila, willing naman, of course, na, kaya nandiyan sila to help people na lalo may sakit eh.
Yeah. Mm. Mm.
But pero kung regular na malakas ang katawan natin, di ba?
Mm.
Sa palagay mo, pupunta ka sa ano, pag mga emergency cases na lang talaga.
Mm.
Ayan. So, para dun sa tuwing hapon nangangati, yung mga masiselang parte nyo kung may buni, ito daw po, Sir Patrick, ay magandang gamot, anti-fungal.
An-, an-an.
Fungal.
Ayan, ayan.
Antifungal, yes.
Ano po ang pangalan nitong halaman na ito?
Acapulco.
Acapulco. At ito ba eh, endemic, um, local ba sa Pilipinas?
Oh. Local, local lang.
Ah, yan.
Tapos, uh, basically, nandiyan na sa mga paligid yan.
Yan. Mm-hmm.
No? So, maraming nakakaalam nito dahil ito yung distinct ano niya, yung kanyang flower.
Flower, kulay yellow.
Di ba? And then, malapad yung mga dahon, parang bayabas nga, di ba?
Parang bayabas nga.
Oh.
So, paano nila makukuha yung potency nito para ipahid sa kanilang mga hadhad, buni, alipunga, ayan.
Ngayon, yeah, usually parang bayabas, di ba? Inaano lang, tinatadtad lang, o dinidikdik lang, and then from the extracts, yun na yung ipapahid nila.
Didikdikin. Mm. Ah. Mm-hmm.
But of course, yung iba naman, ginagawa, nilalagayan, from that pinaglagaan, yun ang, yun ang pinanglanggas, o ganun.
Mm-hmm. Panglanggas, nilalanggas. Ayan. So, ito po.
O, lalo na pagka yung medyo makapal na yung kanyang an-an, for example, o yung mga buni, di ba?
Mm-hmm. Pwede na ipangpakuluan, pampaligo.
Oo, tapos pwedeng gawin nilang ointment, di ba?
Mm-hmm.
Iluto sa oil.
O, o iluto sa oil. So yun, yun ang gagawin nila para ano, lumabas yung effect.
Yan. So, marami pong mga processing na pwedeng gawin dito. Pinaka-basic, didikdikin. Pwede na ipahid or pakuluan, ipanglanggas.
Yes.
Ano naman po ang benefit sa ano sa malunggay?
So, kailangan siya magtuloy. Ang malunggay, sa, of course, bilang isang doktor, ito ay nagpapadami ng gatas ng ina.
Mm.
Merong itong, ah, maraming vitamins and minerals, pampaganda ng dugo, no? At of course, pampalakas din yan ng buto. May calcium pa rin yan sa loob. Ang isang dahon ng malunggay ay maraming maraming component.
Mm. Mm.
No, ito ginagamit anti-cancer, pampaganda ng blood, sa anemia, pampalakas ng katawan, at sa mga nanay, kapag nagpapasuso na, pamparami ng gatas.
Mm.
So ngayon, kung iisa-isahin natin ang magandang nagag-, nabibigay ng malunggay, kakaiba ang malunggay sa Pilipinas.
Ayan.
Kaya nga ito ay tinawag na superfood.
Mm. Superfood. Ayan. Dok, anong gamit ng sambong?
Diuretic, pampaihi, sa U T I, ah, pampatunaw ng bato sa kidney.
Mm-hmm.
Meron na po tayong mga kilalang brands.
Ayan.
At ito po ay nirereseta ng mga doktor.
Ayan.
No, pa, ay, ito ay nilalaga, pero ngayon, ah, ginagawang gamot.
Paano po gagamitin ito? Mm-hmm. Mm-hmm.
So, meron tong do-, dosing, tapos iniinom para pangtulong para malusaw o matunaw ang Kidney stone, para gumaling ang urinary tract infection kasama ng antibiotic, umiinom ng sambong.
Mm-hmm. Mhm. Hmm.
Dun sa mga babae na nag-accumulate ng water before the period, oh, 'di ba parang namamanas sila, ito umiinom sila para nakakaihi ng maayos.
Mhm. Mhm. Hmm. Mhm.
Nilalabas yung excess water.
Mhm.
Pag pinansin nila yung interview natin doon sa ating plot with Yerba Buena, these are all peppermint, no?
Uh-huh. Eto yun, oo.
Oh, so ang ginagawa namin para regular yung aming harvesting, no?
Uh-huh.
So kumukuha kami ng uh, mga plant materials doon, yung cuttings ng stem, and then we put it here.
Cuttings. Mhm. Dito kayo magpapaugat.
So dito kami nagpapaugat.
I see.
Na, nakita mo, once na maganda na yung ugat niyan, very stable na yan, tatanim mo na, dadami na yan.
Hmm. Ta's kapagka ganito pwede na siyang i-replant sa direkta sa soil.
Oo. Kaya nakita mo yung mga plant doon, may mga butas-butas na.
Mhm.
So after the harvest, so ito naman yung kasunod, tataniman mo.
Mhm. 'Yan.
Although mag-grow pa rin doon sa dating plant, but still, you have to plant uh, another one.
Mhm.
New one.
Yeah.
So ito yung ginagamit namin.
Eto yung system na ginagamit niyo dito, aquaponics.
And aquaponics. Aquaponics naman.
So, may tubig sa ilalim tapos yung asan na yung mga isda ninyo? Nasa kabilang side.
Andito, nandun na sila, oh.
Banaba.
Oh, banaba, that is a Lagerstroemia speciosa. Yan ang kanyang uh, scientific name.
Hmm.
Alam mo kasi yung uh, Lagerstroemia, uh, sa ibang bansa, pinag-aralan na yan. Very specific yung kanilang clinical study dyan.
Hmm.
Wherein these leaves contains what we call corosolic acid, no?
Hmm. Hmm. Ano ang gamit ng banaba?
Banaba, you know, this is very good.
Hmm.
Yung corosolic acid niya, nakikita nila sa diabetes, sa pag-ihi.
Hmm. Hmm. Mhm. Mhm.
Yan, yan ang banaba, no?
Hmm, hmm, 'yan ang pwede tayo natin magamit.
Oo, pero pag dito sa aming probinsya, nilalagay yan sa tsaa, nilalagay sa pangligo ng bagong panganak, sa pangligo ng kagagaling lang sa sakit, sa mga bata.
Mhm. Mhm.
Ay, napakabango.
Mhm. Yeah, basic na basic pwede nilang magamit, pero mas mas naging potent dahil ipina-process na ninyo.
Yes, ah, pinaprocess ng tama para hindi mo natatanggal yung, yung, ah, mga components sa loob ng, ng dahon pagkatapos pinag-aaralan ng tama.
Mm. Hmm. Hmm.
Di ba pagpasok mo sa farm, ang nag-welcome sa'yo ay yerba buena, citronella, lagundi, malunggay, banaba.
Mhm. Hmm. Banaba, yeah, yeah.
Ano ang benefit bilang isang doktor?
Uh-huh.
Alam mo, dalawa yung nakikita kong benefit eh.
Mm.
Unang-una, benepisyo sa tao, sa kalusugan nila.
Hmm. Hmm.
Tapos sa environment, ano ba ang kinakalaban natin ngayon na climate change? Kaya may dengue, kaya may COVID, because may climate change, no?
Hmm. Mhm. Mhm.
Eh, we heal the earth by planting trees.
Hmm.
And this is what we are doing, planting thousands and thousands of trees.
Yeah. Yeah. And and beneficial for the people po ano, yeah.
Oo. And sa mga doktor, sa medical field, therapeutic, yes, nandiyan dyan yan, but now is the time for healing.
Sa medical field, yeah. Hmm. Hmm, yes.
And healing, it comes from Something that's natural, something that's God-given, from nature, that has to be studied, and the doctors are doing this.
From nature. Yeah.
Sabi nila, "Doktora, hindi ba ayaw ng mga doktor ng herbal?"
Mm.
Hindi po, nagkakamali kayo.
Mm.
For as long as well-studied, may papel, may documents, nakita natin, nakakatulong sa tao, ang doktor, we do no harm.
Mm. Mm.
Yan ang sinumpaan namin na tungkulin namin, ano?
Yeah. Tama.
Saan ba galing ang mga gamot? Di ba sa halaman?
Mm. Ayan.
So ngayon, babalik na tayo.
Mm.
No? Kaya napakagandang perspektibo sa lahat ng tao.
Yeah. Tama po. Yeah.
Bakit hindi natin payamanin itong halamang gamot? Dahil ang unang mga matutulungan natin are rural farmers. Yung mga mahihirap nating mga kababayan na talagang sa lupa lang umaasa para magkaroon ng income.